For today's video guys, Sa Naic Cavite.
So guys, ayan oh. Murang pabahay dito sa Naic, Cavite. Sa halagang murang-mura lang,
Na pwede nyo nang tirahan.
Pwede ka na makalipat dito guys.
Nangungupahan,
Basta meron ka lang pera.
Dito na kayo kumuha na kayo ng Guys.
Yan. Meron pa ho yung solar oh. Yan. Sobrang ganda dito guys oh.
I-comment nyo lang po ang inyong
Malalaki na rin yung ano nila, oh, space dito. So, okay na okay na rin to guys. Yan.
Malapit sa gate. Solar?
Ah, ito yung may solar. Ayun, may solar nga oh. May solar siya oh. Ayan guys, sa likod may solar. Ang ganda dito ta, may solar. Yung bahay na. Ayun oh.
Yung kuryente nito, te.
Ano lang ko na yan? Ayun o. 5725 sa kanya.
Ah, mayroon na ng kuryente. Meralco. Tapos meron ka pang solar.
Solar yan sa bubong.
Oh, solar pa yan oh. Kaya makakalibre ka sa kuryente.
Yung tubig niyan, mabilis kaya mag-ano niyan?
Makakatipid.
Yung, oh, ako bahala dyan kasi yung iba, dinudugtong lang katulad. Ito, bubuksan ko. Ganito, pakita ko sa isang unit ko na nasa, ito, dinudugtong lang dito. Para magkatubig. Yung loob niyan, doon tayo sa unit ko kasi ang susi niya nasa owner eh. Basta ito yun siya. Malapit sa gate.
Oh, kasi pareho lang naman ng ano sa inyo eh.
Oo, pares lang naman.
Solar pala dito.
Solar. Libre yung mga ganito, shower.
Ano?
Pag nakuha niya to, bigay ko to para pandugtong na doon sa ano.
Ang ganda oh.
Malaki ang CR nito kumpara sa atin.
Sa atin, maliit eh.
Tingnan mo, oh.
Ay, oo.
Malaki ang CR nito.
Tingnan mo yung, ano, video mo yung CR. Eh, tawad siya ka. Oh, ako, di, ito na lang kunin niya. Nagkano siya ng ano.
Sira na ang bahay mo.
Ay, ganun.
Stepping, no?
Akyatan mo sa taas, tingnan mo.
Akyat mo.
Ano yun?
Yung taas maganda, lagyan na lang siya ng ano, kwarto na siya.
Uy,
Dito ka na, baby. Anak, kasama pinto na.
Dali, papasok ka na.
Lo, malawak yung kwarto.
Pwede dalawang kwarto dyan.
Tsaka meron na ganito. Hindi ka na magpapagawa.
Oo. Oo, sa atin ang pangit, no?
Ay, naku, sa atin.
Tsaka hindi, ang kama maganda yan, no? Bigyan lang ng ano, may kwarto na siya.
Ay, oo, parang sa ano, parang sa north may ganito na rin, di ba?
Lagyan lang siya ng Hardiflex, kwarto na siya.
Oo, may nakaabang na.
Tsaka pansinin mo yung bubong, mas mataas kanila.
Ang mataas nga eh.
Sa atin, maano eh.
<laughs> Mababa.
Taas.
Ganda. Hindi, mababa na tayo. Pala, likod ng bahay.
So guys, narito sa tayo sa likod ng bahay.
Likod.
Kalahati yan, oh.
Maganda yung space kasi maluwag.
Ito yan.
Yan, hati-hati.
Pagdating, pwede taas. Ganun yan kalahati.
Pwede mo siyang dugtungan kung gusto mo pataasan pa yung bahay.
Pwede niyang yung lababo, ilipat.
Yan. May extra pa yung anak ko.
Para buong ano,
Para lumuwag dyan.
Yan guys, oh, ganda oh.
ilipat. Pwede. Sa kanya ko kasi.
Yan oh.